The self-entitlement, ang titulong paglilingkod sa pamagitan ng mukha ni Kristo. Minsan, no, kapag nakakuha na tayo ng pera, na kung ano-ano man, wala na yung larangan ng paglilingkod eh. No? Nasasabi na lang natin, I am a doctor, I am a teacher, I am a priest. You must be follow me. Pero yung larawan na maglilingkod, minsan nakakaligtaan natin eh. Sabi nga marami sa atin, ngawa ng ngawa, maraming sinasabi, maraming pinapahayag, pero yung sa paggawa, eh, minsan doon tayo lahat talo. Doon tayo lahat, ano, sirang-sira. Ano nga ba ang ginagawa ng tao? Lagi lang ba natin gusto natin yung tayo'y parangalan? Yung gusto ba natin lagi na lang credit? Hindi ba tayo pwede gumawa ng isang bagay na hindi na tayo magpapakilala? You are God's instrument. Instrumento ka lamang ng Diyos para gawin mo ang mga bagay na iyan. Si Jesus ba nung i-donate niya ang mundo, ay sinabi niya, donated by Jesus Christ? Wala naman eh. Diba? Kaya nga sa atin, no? Eto, natapos na yung election, di ba? Marami nagpakilala, nilaparan nila ang kanilang pangalan, ang kanilang sinabi, pero sana, yung mga binitawan nilang salita, huwag sanang mapako. Ito tayo eh, no? Ipinapahayag natin ang ating sarili na sa maling pamamaraan. Bakit? Eh bakit kailangan mo pang yumurak ng dignidad ng tao? Alang-alang lang sa kapangyarihan. In this earth, we are all equal. Tayong lahat ay iisa. Binibigyan lang tayo ng Diyos ng kapangyarihan na maglingkod. Pero sana sa paglilingkod na iyon, ang ipika, ipapakilala mo ay hindi ang saganang iyong sarili, kundi ikaw ay instrumento lamang ng Diyos. Just look yourself. Kung ikaw ay pinagkalooban ng Diyos ng isang titulong pagiging pari, to serve the people of God, pinagkatiwalaan ka. Kung ikaw ay pinaglingkuran o ikaw ay binigyan ng Diyos ng titulong maging doktor, try to give what's just. Kung ikaw ay binigyan ng Diyos ng titulong pagiging presidente, pagiging mayor, pagiging kapitan, o whatever, to be an image, maging totoo ka, maglingkod ka ng tapat. Tayong lahat, tandaan natin, ginagawa lang tayong instrumento ng Diyos. Anumang titulo na meron ka, ang maging mukha nawa sa iyo, ang mukha ni Kristo. Amen.